Ngayong araw, ikalabing isa ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Ninoy Aquino International Airport pagdating niya mula sa Hong Kong. Ang pag-aresto ay isinagawa batay sa isang warrant mula sa International Criminal Court o I C C, na nag-aakusa sa kanya ng mga krimen laban sa sangkatauhan kaugnay ng kanyang malupit na kampanya laban sa ilegal na droga noong kanyang panunungkulan. Narito ang kasalukuyan kaganapan.
Wala naman daw immigration. Hindi lagi na.
Ayaw lagi kay
Asa si Bing Bong? Bong! Bong! Bong, halika Bong, tinan mo. Abusado kayo na sila.
Ayaw na na abusado lagi. Bala.
Dili magudi dapat atong agianan. Lahi atong agianan.
Ayaw lagi kay naay warrant.
Wala na yung mga kita. Wala lagi warrant.
Na naa lagi.
Bong, Bong, says Bing Bong.
Ayaw na lagi dari dari kayo.
Ayan o. Diyan ka na pas. Diyan. Oh, magsakay tayo lahat dyan.
Ayaw ko magsama kayo, hindi tayo magkarga dyan.
Ah, magsakay tayo.
Lakaw na, ayaw, ay, ikaw na ng bata, ayaw sila.
Ha? Ingon si Betty. Nak, ano na kayo doon? Oo.
Tanawara, ang bata na mo.
That's speculative. But right now, what is clear,
What is clear is you need to do the booking process, sir.
yeah, she's asking that she be brought.
What is clear is you need to do the booking process, sir.
Yeah, she's asking that she be brought to the hospital. You can do that there. Is that, is that too much to ask?
Yes, sir, that's too much.
Oh, is that too much?
eighty years old siya.
May sakit na yung tao.
eighty years old siya.
Sir,
May sakit na yung tao.
eighty years old siya. Walang kaso.
ilang daang Pilipino, ilang daang Pilipino, ilang daang Pilipino ang nahuli ngayong araw na to?
eighty years old siya.
Ilang ang binuking sa ospital?
Ano, anong kaso? Kaya nga, anong kaso? Gawa, gawa lang kayo ng kaso.
Ayun.
eighty years old siya.
Sir,
Sir, gawin na yung logic, sir. Ilang Pilipino ang binuka, ilang presidente na nabubuk.
so that means that uh, you are banking on the inequality of the law because of the status of the person? By virtue of the warrant of arrest issued by the I C C for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court of law.
And uh, I want to ask you, sir, if you understand these rights.
I, of course, uh, coming from you, it's very clear.
Now that you're asking, sir, for the basis of the warrant, the I C C had issued a warrant pursuant to Article twenty-five three A of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article seven one A of the same statute for murder, sir, committed in the Republic of the Philippines during the relevant period and as set forth in this warrant of arrest.
Must be murders, hindi lang isa. Detention and the basis for detention. So, what is the law and what is the crime that I committed? So to me now, the legal basis for my being here, as I apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty.
Even file charges, you have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedure process, here we are being issued a warrant of arrest, a questionable warrant of arrest. Ano ba naman ito, sir?
Sir. There's naman doon, blooper, eh, puro pagdating sa trial dyan, tatawagin kita sa witness stand. Ano na. Sabihin ko, you're the person who arrested me. May I know the reason why? Have you read the documents? Or at least have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know. Yan lang yan. Eh, magkaibigan tayo, galing ako gobyerno.
Kanila may warrant of arrest. O, sabi ko nasaan?
Apo.
Sabi niya, andyan. They never showed it to me.
Mm-hmm.
O,
Pero hawak na daw po ni C I D G uh, Director uh, Brigadier General Torre yung warrant of arrest.
O kung meron, ba't hindi pakita sa amin? As law,
Sir, inuna muna yung arrest, sir.
Sir, hindi niyo nakita?
Pwede ba yon?
Hindi pinakita sa inyo?
hindi, hindi pinakita sa amin.
Sir, pwede yon na take custody muna of the person, then warrant of arrest document follows? Is that authorized?
No, the warrant of arrest must be shown first. Hindi pwede, oo, before you arrest him.
Before you make an arrest of the
That is the, the legal basis of arresting somebody is the warrant of arrest.
Sir, sir, are you able to communicate with P R R D?
Sir, mukhang ganun na nangyari. Hinold na muna nila bago ipakita yung warrant of arrest.
Correct. Yan na nga, violation of his rights.
Sir, pwede bang kunyari diretso ipapakita kay former President Duterte yung document, hindi po sa abogado?
Violation of?
O pwede rin po bang gano'n?
Ah, uh, basically, it should be the person who to be arrested na babigyan ng kopya. Oo.
Pero, pero sir, as a lawyer, pwedeng gawin sa kanya yon na Since lawyer ka naman, ito na yung warrant para sa
Pwede naman, pwede. Basta importante you give him, show him the, the warrant of arrest.
Sir, ano pong reaksyon ni uh, P R R D nung pag uh, pag pag uh, pasok niya uh, General Torre nung uh,
Wala pa, hindi, nga nakita, hindi namin nakita si Presidente.
So, hindi niyo nakausap. Hindi niyo kasama, hindi niyo nakasama sa
Hindi namin nakasama. Hindi
Is he, is he okay though, sir?
Huh?
Health-wise, okay ba siya?
Yeah. Well, when I was with him in Hong Kong, okay naman siya.
Si, pero sino pong kasama niya doon talaga?
Yeah.
Sa loob? Ngayon, ngayon
sa Cathay Pacific, sir.
Ano, I, I can only guess that it is Executive Secretary Pimo Medialdea.
Who probably is his lawyer right now as we speak.
yes, a lawyer.
Pero kasama niyo po siya sa Cathay Pacific, sir, pag-uwi?
Hindi. I, I came in, I came in earlier.
Ah, okay, okay.
So ngayon, sir, mag-attempt kayo na papasok.
Yeah, oo.
Siya ng person. Sige, good luck,
Sir, last na lang, may namataan ka bang foreigners to indicate the presence of like Interpol agents, I C C,
From I C C.
Wala naman.
Embassy, ganon?
The only person I saw do medyo mukhang <laughs> foreigner siya, Ambassador Lacanilao, but he's not foreigner, he's a Filipino.
Sir, may communication with Medialdea kung anong
Nga, hindi pa pinapakita sa akin kanina. Kausap ko sila kanila, eh.
Hello, sir. Sir?
Sabi ko, nandun na sila eh. Si si Martin Delgra, nandiyan na sila presidential sa...
Ah, oh, tayo tayo.
Sila, kasama na si Presidente.
Ah, at least nandun na.
At least nandun na.
I, I need to coordinate with them eh.
Delgra.
Hindi ko alam na ano. Yan nga, hindi ko alam din eh. Uh, we have to coordinate.
Concern po ba kayo sa kalusugan ni dating Pangulong Duterte?
Kasi concern kami sa future ng bansa.
Dahil Opo.
Oh, hindi hindi lang sa kalusugan niya.
Oo, pero i-request niyo muna na dapat dalhin sa ospital ito ba, bago yung mga arrest-arrest na ito, sir?
Uh, no comment muna, no comment muna, no. Uh, we just have to coordinate with the uh, with Attorney Delgra and Attorney uh, Medialdea, ha?
Attorney, Attorney, pero ano na...
Illegal arrest ang ginawa kay P R R D.
No comment muna.
Attorney, but uh, have you verified that he has indeed been served a warrant?
Wala raw ipinakita na warrant of arrest. Si Sir Bello, si Sir Bello.
Kung wala po ipinakita na warrant of arrest, illegal arrest po ba nangyari?
Attorney, mag-isa lang ba siyang kinuha?
Dali lang, dali lang.
Ito dito Rion, lumapit na rito sa ambulansya. Mula doon sa bandang unahan sa
Attorney. Ito, tayo, tayo.
Mga doktor niya, dapat papasukin nila. Maging makatao naman sila.
Senator Bong Go. Sir,
Hindi pa namin nakikita.
Nakita niyo, sir? Nakita niyo yung notice?
Sir, kumusta
Kahapon pa yung may notice, pero walang walang uh, arrest warrant na, na, na pinapakita.
Notice, sir, ng Interpol.
Sir, kumusta po si Pangulong Duterte? Nakita niyo na po?
Hindi pa namin nakikita. Walang walang makalapit sa kanya, ultimo mga abogado niya, na isang doktor man lang para palapitin sa kanya, wala.
Pero sir, may idea kayo anong next na steps kayo nang gagawin ng panig nila Duterte?
Nasa mga abogado yan. Kailangan mag-file sila ng ano sa Supreme Court. Ah, uh, kasi illegal to, wala namang pinapakita eh. Pakita nila yung arrest warrant. At tapos, they should accommodate the lawyers. The lawyers of our uh, former president.
Sir, uh, nakikipagnegosasyon kayo na madala muna siya sa ospital dating Pangulo ngayong araw. Hospital muna.
Para matignan siya. Oo, kasi sa Hong Kong pa lang, yung, uh, iniinda niya na yung back pain niya. Masakit na yung back, yung likod niya, lower back niya, iniinda niya na talaga.
So sir, nandito siya sa loob ngayon. Makakonfirm niyo po kaya yun?
Nandito sa loob.
Nasa loob po.
Nasa loob siya. Sir, sa Cardinal dadala ng Pangulo kung sakaling pumayag.
We, we, uh, most probably. Most probably.
Sir, si I D G ang nagdala sa kanya.
Kasi nandiyan si Doktora Agnes Del Rosario, yung talagang doktor niya. Hopefully, nandiyan siya talaga sa loob.
Kasi P R R D nandito sa
Sir, magkala kami ng mic.
Sen B G! Sir! Kuya, sisigawan ko lang si Sen B G, please. Dito lang ako. Dito lang ako, kuya.
Layo natin.
Okay na po.
Yes, yes. Hindi ako pinansin ni ano eh. Alive ka?
Opo.
Ma'am, tagapagsalita ka ng P N P. Pwede ba kaming pumasok doon? Sabi ni General Marbil kanina. Eh, sabi ni General Marbil kanina, pwede pumunta ron sa five zero. Pwede, pwede tanungin? Puntahan lang namin. Ma'am, kayo po tagapagsalita ng P N P. Sir,
Officer, please handle the best president of the Philippines very well. Treat him well.
Senator, Senator. Oh, tumatakbo si ano. Senator. Oh, tumatakbo si ano. Senator. Senator.
Ayaw niya magpa-interview ah.
Ano, yung spokesperson, ayaw ko sagutin.
Oo. Ano tinanong niyo, sir? Ano tinanong niyo, sir?
Sabi ko, saan ba pwede puntahan? Kasi kanina sabi ni General Marbil, dadalhin daw doon sa uh, sa airport.
Oo.
Sa Villamor. Eh, yun, ayaw na ako kausapin. No? Spokesperson ng P N P.
Sir, hawak na po nila, hawak na po nila si P R R D.
Hawak na ba nila si P P R R D, sir? Senator! Senator!
Na natin.
Puntahan namin tatay ko.
Sir, dito po ba dadalhin? Dito po dadalhin, sir.
Sir, hawak na po ba?
Procedure ni Tatay Digong bukas.
Sir, confirm na, sir, hawak nila.
Hawak nila si... Senator, hawak nila si ano? Hawak na nila si Pangulo, hindi pa.
P R R D. Attorney, hawak na po.
Papasukin niyo si Yusek. Excuse me. Papasukin niyo si Ma'am Lorraine.
Sandali lang, sandali lang. Ma'am, tara pa.
Okay, okay, padalo natin si Ma'am.
Yusek, sarap ka na daw.
Sige po, ma'am. Sir, hawak na ba si dating Pangulo Duterte?
Sir, hawak na po nila, sir, si ano?
Hawak na ba nila?
Sir, hawak na po nila si P R R D. Sir, sir, hawak na po.
Oh, Sir, hawak na nila?
Hawak na nila si P R R D. May dala po kami ambulansya. May dala po kami ambulansya. Opo. May doktor dito, may procedure sa bukas.
Oo.
Karapatan ng Pilipino yan.
Oo.
Sir,
Di ba karapatan ng Pilipino? Medical muna.
What will happen to him, Sen D G?
Hindi namin alam.
Sir, ano sabi sa inyo?
Sir, ano plano nyo? Dad, ilalaban nyo dalhin muna sa ospital bago?
Kailangan muna, check upin muna ng doktor.
Pero nasa kanila na, sir.
Sa kanila na po.
Sir, saan po idinaan, sir? Hindi, saan po idinaan?
Kami pinapasok.
Apo, saan po idinaan, sir? Sir, saan po idinaan si P R R D?
Ano sabi sa inyo, saan daw daw dadalhin, sir?
Pinabawalan po kami.
Sir, saan idediretso?
Ah.
Kami?
Sa Villamor daw?
Importante, pagdasal niyo na po.
Kaya panawagan po natin. Panawagan po natin sa taong bayan.
Pagdasal niyo po ang kanyang kalusugan. Pagdasal niyo po.
Sir, tama po.
Ingat po, ingat po, sir. Salamat po.
Okay.
Ito
Magandang umaga po sa ating mga kababayan. Uh, papunta po kami kay uh, dating Pangulong Duterte. Kasama ko po ang mga doktor niya. At uh, reviewin muna natin ang kanyang kalusugan dahil kahapon may reklamo po siya, sumasakit ang kanyang likod ayon sa kanyang pamilya. Kaya nagdala po kami ng uh, mga kagamitan at ambulansya. Importante po at karapatan ng bawat Pilipino. Unahin ang uh, kalusugan. Constitutional uh, right po yan, ang medical. Ayon sa ulat ay uh, dinala po siya sa Villamor Air Base uh, two five zero. Ito po yung dating uh, uh, kung saan po ay, uh, ito yung air wing na nag-serve uh, po sa former President uh, Duterte. Dito tayo sa loob ng ambulansya ngayon. Pagdasal niyo po si uh, dating Pangulong Duterte. Importante sa kanya ang importante sa atin lahat ang kalusugan former President Duterte.
Sir, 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 pasensya po talaga, sir. Ah, sunod lang po kami, sir, sa
Nai- Naintindihan ko kayo. Mahal namin kayo. Ito lang, pakiabot lang ito ang mga kailangan ng doktor. Opo, sir.
Mga kagamitan.
Yes, sir. E C G, ah, E C G specialist and cardiologist po, sir.
Salamat, salamat.
Yes, sir.
Gawin niyo lang trabaho niyo.
Yes, sir.
Hindi namin kayo.
Eh, ano na siguro, sir, okay naman nakasakay si sila, sir, sa ambulance.
Oo.
I-escort na lang po namin yung
Okay.
Yung abogado, yung abog, yung abogado niya.
E C G and cardiologist. Sir, uh, dito lang po yung Opo, sir.
Yung, pa- pakipaalam niyo na lang po. Pakipaalam.
Oo.
Ipapaalam po namin, sir. And for the meantime, sir, yung E C G and cardiologist lang po muna, sir. Yung
Baka pwede na isabay mo na notaryo.
Salamat, ha.
Yes, sir. Sir, pasensya na rin po, sir. Sa
Mahal namin kayo. Alam niyo yan. Alam niyo yan. Mahal namin sundalo.
Yes, sir.
Eh, eighty years old na Tatay Digong.
Yes, sir. Yes, sir.
Darating yan, may sakit na yun.
Apo, sir.
Okay lang. Intindihan namin kayo mga sundalo. Gawin niyo lang yung trabaho ninyo. Mahal namin kayo.
Sabi ng pulis, kailangan lang sa mga check up. P C D niya. Kasi due for medical check up sa bukas. Kaya, due, eighty anyos na yung Tatay Digong, kailangan na rin po ng check up. Actually bukas, kailangan niya ng medical check up. Sabi ko dun sa ano niyo, naintindihan ko po ang trabaho ninyo. Na bawal, sunod kami sa batas. Bilang mambabatas, ako mismo susunod sa